Ang Paghantong sa Kaalaman ng Katotohanan ni Giscard Nazon. Unang Timoteo dalawa, tatlo hanggang pito. Ito'y mabuti at kaaya-aya sa paningin ng Diyos na ating tagapagligtas, na nagnanais na ang lahat ng tao ay maligtas at makarating sa pagkakilala ng katotohanan. Sapagkat may isang Diyos at may isang tagapamagitan sa Diyos at sa mga tao, ang taong si Kristo Jesus na ibinigay ang kanyang sarili na pantubos sa lahat, na siyang patotoo sa tamang panahon. Para dito'y itinalaga ako na isang mangangaral at apostol. Sinasabi ko ang katotohanan, hindi ako nagsisinungaling. Guro sa mga hentil sa pananampalataya at katotohanan. May isang punto kung saan nakilala ko na ako ay isang kriminal sa harap ng Diyos. Matapos maging lubos na malinaw sa akin ang katotohanang iyon, alam kong kailangan ko agad ng pagpatawad niya. Pagkatapos, nahayag ang pananampalataya ko sa sakripisyo ni Jesus para sa mga kasalanan ko, mga paglabag sa mga utos ng Diyos. At bilang resulta ng pagsusumamo ko para sa kapatawaran, naramdaman ko ang pakiramdam ng kapayapaan sa puso ko at alam ko na ang isang paghahatol ay ginawa na sa langit sa pabor ko. Hindi iyon mapag-aalinlangan. Isinasaalang-alang ko ang paghingi ko ng kapatawaran sa Diyos bilang unang gawa ko ng pananampalataya tungo sa pagiging matuwid sa Kanya. Dahil siya lang ang may kapangyarihang magpatawad ng mga kasalanan. Marcos dalawa, tatlo hanggang labindalawa, Lucas pito, apatnapu't walo. At kalaunan, nakatanggap ako ng pananaw tungkol sa kapaligiran sa langit sa oras na basahin ko ang sinasabi ko sa inyo, magkakaroon ng higit na kagalakan sa langit dahil sa isang makasalanang tumatalikod sa kasalanan, kaysa sa siyamnapu't siyam na matuwid na di nangangailangang magsisi. Lucas labinlima, pito. Talagang napatawad nga ako. Praktikal ito at personal ito. Hindi lang ito pagsang-ayon ko sa kung ano ang sinasabi ng ilang mga kasulatan sa Biblia tungkol sa mga taong sumasali sa lakad ng pananampalatayang iyon at pag-aangkop sa mga ito bilang totoo para sa akin. Dahil tumayo rin ako sa mga dakong iyon ng huwad na liwanag at pekeng pagtubos, nalubos akong nalinlang at nasa malawak na daan ng kapahamakan. Mateo pito, labintatlo.
Ang susi sa paghantong ko sa pagkilala sa mga pagkakamali ko sa harap ng Diyos ay hindi ang pagsang-ayon ng isip ko sa katunayan ng pagiging makasalanan ko ng walang nakikitang katapusan tulad ng pinaniniwalaan sa maraming lugar. Subalit dahil napasailalim ako sa paghatol sa kasalanan. Tignan ang Roma tatlo dalawampu't tatlo, ihambing ang Juan labing-anim walo. Iyon ang resulta ng aktibong gawain ng Espiritu Santo ng Diyos para dalhin ang isang tao sa pagbabagong nagmumula sa tunay na pagsisisi. Gayunpaman, pwedeng makontra ang gawaing iyon dahil sa pagmamataas sa buhay ng isang tao. Tignan sa Unang Juan dalawa labing-anim. O sa anumang kaso, ang pag-ayaw na tanggihan ang sarili at buhatin ang sariling krus para sumunod kay Jesus, o bitawan ang sariling buhay alang-alang kay Jesus at sa Ebanghelyo. Marcos walo tatlumpu't apat hanggang tatlumpu't lima. Ang paggawa ng mga bagay na ito ang aktwal na kahulugan ng pagbibigay ng tao ng kanyang buhay sa Diyos, gaya ng madalas na tinutukoy sa mga Kristiyanong grupo, at walang anumang iba pa sa pagtalima sa mga tagubilin ni Jesus sa mga susunod sa kanya sa daan tungo sa buhay na walang hanggan, ang magdudulot ng kaligtasan. May isang bagay na kilala bilang imahe ng sarili, konsepto ng tao sa sarili niya, na kinabibilangan ng lahat ng iniisip niya tungkol sa sarili niya. Lahat ng iniisip niyang alam niya, lahat ng iniisip niya na mayroon siya, lahat ng iniisip niyang nagawa niya, at iba pa. Gayunpaman, hihilingin ng Diyos ang mga ito na bilangin ng isang tao bilang wala kung tunay na ninanais niya ang isang buhay na walang hanggan. Ang gayong imahe ng sarili ay isang pader na tinitiyak na ang isang tao ay nananatiling bulag sa aktwal na katayuan niya sa Diyos, habang ginagawang hindi epektibo ang paghahatol sa kasalanan niya sa pamamagitan ng banal na Espiritu. Dapat bumaba ang pader na iyon ng sarili. Iyon ang pagtanggi sa sarili. At kapag natugunan ang paunang kinakailangan na sundin si Jesus, ang landas para lakaran at ang pangangailangang manatili dito ay mga hinihinging dapat maunawaan batay sa matatag na pundasyong kailangang ilatag para masimulan ang paglalakad o ang relasyon sa Diyos na inihahalin tulad naman sa isang kasal. Efeso lima dalawampu't walo hanggang tatlumpu't dalawa. Lucas anim apatnapu't anim. Bakit tinatawag ninyo akong Panginoon, Panginoon, ngunit hindi ninyo ginagawa ang sinasabi ko?
Sa isang iglap noon nang walang babala, naharap ako sa pagsuway ko kay Jesus na tinawag kong Panginoon ko. Ang kasakiman ko, pagkamakasarili, pagkabanidoso, at pagmamataas ay naliwanagan bilang mga kasalanang dapat kong talikuran. Kawikaan dalawampu't walo labing tatlo. Ang daliri ng Diyos ay nadampi sa mukha ko na nagpaalam sa akin ng katayuan ko sa Kanya at nalagay sa harapan ko ang katotohanan ng buhay at kamatayan. Deuteronomio tatlo labing lima, Roma anim dalawampu't tatlo. Naunawaan ko ng mabuti ang masamang balita na nagbibigay naman ng kahulugan sa mabuting balita, ang Ebanghelyo. Hindi ko lubos mapasalamatan ang Diyos para sa awa niya at para sa katotohanan na ang likas na reaksyon ko ay ang makadiyos na kalungkutan. Isang taus-pusong pananalig na inilagay ng banal na espiritu sa puso ng isang tao na nagdala sa akin sa pagsisisi at pagbabago at sa makatuwid sa kaligtasan. Ikalawang Korinto pito sampu. Makalipas ang walong buwan ko lamang, lubos na naintindihan ang karanasan ko ng araw na iyon sa liwanag ng mga kasulatan. At hindi ako naniniwalang pwede kong maunawaan at mapahalagahan ang sakripisyo ni Jesus para sa akin bilang isang pagpapakita ng Diyos ng pag-ibig niya nang hindi muna nabubuksan ang mga mata ko para makita ang pagkamakasalanan ko sa harap ng isang banal na Diyos. Wala sa tamang lugar ang puso ko noon at ang biyaya ng Diyos ay nag-udyok sa akin para tumugon sa pagmamahal niya at magpasyang sundin siya sa lahat ng nasa akin. Juan labing-apat labing lima. Kung iniibig niyo ako, tutuparin ninyo ang aking mga utos. Mga Kawikaan labing-anim anim. Sa pamamagitan ng kagandahang loob at katotohanan ay ipinatatawad ang kasamaan, at sa pamamagitan ng pagkatakot sa Panginoon ay humihiwalay ang mga tao sa kasamaan. Ikalawang Timoteo dalawa labing siyam. Ngunit ang matibay na saligan ng Diyos ay nananatiling matatag na may tatak na ganito. Kilala ng Panginoon ang mga kanya at lumayo sa kalikuan ang bawat tumatawag sa pangalan ng Panginoon. Lumalapit ako sa Diyos at nauunawaan na dinala ako ng mga personal na sirkumstansya ko sa posisyong iyon ng kababaang loob, isang mababang punto, at lumapit din siya sa akin para ipakita sa akin kung paano ko siya malalapitan para magkaroon ng malalim na kaugnayan sa Kanya na ninanais ko.
Santiago apat, walo hanggang sampu. Lumapit kayo sa Diyos at siya'y lalapit sa inyo. Maglinis kayo ng inyong mga kamay, mga makasalanan, at pabanalin ninyo ang inyong mga puso. Kayong may mga dalawang pag-iisip, kayo'y managhoy, magluksa, at umiyak. Palitan ninyo ang inyong pagtawa ng pagluluksa at ang inyong kagalakan ng kalungkutan. Magpakumbaba kayo sa harapan ng Panginoon at kanyang itataas kayo. Hindi lingid sa Diyos ang mga taong naghahanap sa Kanya. Sasalubungin niya sila sa pagpapakumbaba nila at ipapakita sa kanila ang daan. Mga Awit dalawampu't lima, pito hanggang siyam. Huwag mong alalahanin ang mga kasalanan ng aking kabataan, ni ang aking mga pagsuway. Ayon sa iyong wagas na pag-ibig ay alalahanin mo ako, O Panginoon, alang-alang sa iyong kabutihan. Ang Panginoon ay mabuti at makatarungan, kaya tinuturuan niya ang mga makasalanan tungkol sa daan. Pinapatnubayan niya ang mga mapagkumbaba tungkol sa katuwiran at itinuturo sa mga mapagkumbaba ang kaniyang daan. Nais kong iparating ngayon ang relatibong kahirapan pagdating sa pakikihanay sa Diyos sa pagpapakumbaba. Naniniwala akong mayroon akong isang di masusukat na pananaw na pwede kong ibahagi. Isaalang-alang ang sumusunod na interaksyon. Magpakumbaba ka, sabi ng Diyos sa isang tao. Ang tao ay nakinig sa salita at nagpakumbaba sa harap ng Diyos. Pagkatapos ay sinabi ng Diyos na tumitingin sa puso, "Kaunti pa." At muling nakinig ang tao sa anumang pwedeng magsalita pa sa kanya at nagpakumbaba siya ng kaunti pa. May malaking kinalaman ang pagpapakumbabang iyon sa nakikitang lakas, kadakilaan o iba pang mga katangian ng isang tao. At ang mensahe ng Diyos na madalas at sa kasamaang palad, hindi natin na isasalin sa totoong buhay ay ito lamang. Maging tapat. Sapagkat nangangailangan ang salita ng Diyos ng isang mabuti at tapat na puso para mag-ugat, lumago at magbunga. Lucas walo walo at Lucas walo labinlima. At dahil sa pag-ibig niya, handa siyang akayin ang isang tao sa lugar kung saan ang mga pagpapanggap niya ay nadudurog at ang puso niya ay nadadalisay para makita siya ng malinaw sa perpektong pagkatao niya. Kaya, sa prosesong iyon, maaari pang sabihin ng Diyos, kaunti pa sa pagpapakumbabang iyon ng sarili. At ang pagpapakumbabang iyon ay pwedeng magpatuloy hanggat kinakailangan para mawala ang tore ng pagmamataas ng isang tao.
Ang Diyos ay sumasalungat sa mga mapagmataas, subalit nagbibigay ng biyaya sa mga mapagkumbaba. Santiago apat anim. Ito ay isang hindi maiiwasang tuntunin at mag-iiba ang mga resulta depende sa kung paanong ang salitang iyon ay pumapasok sa puso ng isang tao. Tignan din ang Lucas isa limampu't isa hanggang limampu't dalawa at Lucas labing-apat labing isa. Magiging kapaki-pakinabang para sa sino man na malaman kung gaano kataas ang tore ng pagmamataas niya o kung nabuo muli ang ilan sa mga ito pagkatapos ng isang pagle-level nito. Ang paghahanda ng puso sa gayon ay nakukumpleto sa proseso ng pagsisisi na ginagawa itong parang isang inararong lupa, handa para sa pagpupunlang pwedeng sumunod. Iyon sa esensya kung gayon ay isang pusong gutom at uhaw para sa katuwiran. Tignan ang Mateo lima anim, Jeremias apat tatlo, at Osayas sampu labing dalawa. Lumipas ang ilang linggo kung saan dumating ako sa pagsasaalang-alang sa sarili ko ng ilang iba pang mga kasalanan ko, maging mga makasalanang adiksyon na hindi ko nabigyan ng pansin sa sandaling nabanggit ko noon. Ang ibig kong sabihin ay ang lawak ng kriminal na record ko bilang isang makasalanan sa harap ng Diyos ay naipahayag lang sa akin sa ilang bahagi sa sandaling iyon, at ang epekto ay sapat na para sa lahat ng mga intensyon at layunin. Lubos akong nahuhulog sa mga kasulatan sa mga panahong iyon, nagkaroon ng labis na pagkausisa at interesadong magkaroon ng biblikal na pananaw sa iba't ibang mga paksa. At naniniwala ako na nagtapos ang oras na iyon sa punto kung saan dumating ako sa ganap na pakikipagkasunduan sa Diyos sa puso ko para maging masigasig at maingat kong sundin ang mga pamamaraan niya para sa natitira pang bahagi ng buhay ko. Nauunawaan ko na dahil napatawad na ako sa mga nakaraang pagkakasala ko, tinawag ako na humayo ka na at mula ngayoy huwag ka nang magkasala. Juan walo labing isa. Iyon ay bago ko pa basahin ang talatang iyon sa Biblia. Dumating ako sa paghahayag na iyon ng maglaon tungkol sa tiyak na sandaling iyon at kung ano ang naiintindihan ko. Ngunit si Jesus, na buhay, ay hindi nag-antala sa pagpapakita ng sarili niya sa akin tulad ng ipinangako niya. Tumugon siya sa kung ano ang nakita niya sa puso ko noon bago pa ito maproseso ng isipan ko.
Idinagdag niya ako sa katawan niya, sa iglesia niyang itinayo niya. Mateo labing-anim labing-walo, Mga Gawa dalawa apatnapu't pito. At hindi ko maipaliwanag ang karanasang iyon. Juan labing-apat dalawamput isa. Siyang mayroon ng aking mga utos at tinutupad ang mga iyon ay siyang nagmamahal sa akin. At ang nagmamahal sa akin ay mamahalin ng aking Ama, at siya'y mamahalin ko at ihahayag ko ang aking sarili sa Kanya. Roma walo labing-anim. Ang Espiritu mismo ang nagpapatotoo kasama ng ating espiritu na tayo'y mga anak ng Diyos. Unang Korinto dalawa siyam. Subalit kagaya ng nasusulat, ang mga bagay na hindi nakita ng mata at hindi narinig ng tainga at hindi pumasok sa puso ng tao ay ang mga bagay na inihanda ng Diyos para sa kanila na nagmamahal sa Kanya. Agad na napalaya ako sa mga kasalanang nagpapanatili sa aking bihag sa loob ng maraming taon, sa pagkabulag ko sa mga kalubhaan ng mga ito. Dahil hindi ang lipunan sa araw na ito o ang mga batas ng tao ang marami ang masasabi laban sa mapanira at nakalululong na mga bagay na umalipin sa puso ko. Tignan sa Roma anim labing apat, Roma walo dalawa, at Juan walo tatlumpu't anim. Ihambing ang Roma pito labing apat, Roma pito dalawamput tatlo, at Juan walo tatlumpu't apat. Nagtagal ng mas maraming panahon ang iba pang mga transformasyon na nangyari kasabay ng pagbabago ng isipan ko ayon sa kalooban ng Diyos. Roma labindalawa dalawa. At nagsimulang mangyari ang mga bagay na ito para sa akin habang kakaunti pa lang ang nalalaman ko tungkol sa mga itinuturo ng Biblia. Tulad ng isang lumalaking bata, wala akong anumang pag-unawa sa kung paano nangyayari ang mga pagbabagong ito o may anumang pangakong makita ang anumang hakbang na mangyayari pagkatapos ng isa pa. Subalit ang pag-aaral ng mga kasulatan, kung saan ibinigay ko ang sarili ko ng masigasig, ay unti-unting nagbigay sa akin ng lubos na kinakailangang kalinawan. Mausisa ako. Wala akong trabaho sa loob ng halos isang taon sa mga oras din na iyon. At habang hindi ko alam kung gaano magtatagal ang pagsubok na iyon, nakita ko na isang panahon din ito na itinalaga ng Diyos para turuan ako ng kalooban niya, pati na rin para malinawagan ako tungkol sa papel ko sa mundong ito. Naalala ko na napuno ako ng kapayapaan para sa pinakamalaking bahagi at salamat sa mapagbigay na suporta ng mga kamag-anak ko. Naging malaya ako mula sa mga alalahanin ng buhay na to sa malaking sukat. Ihambing ang Lucas walo labing apat.
Anuman ang isipin ng sino man, ang oras ng pag-aaral na iyon ay nagsimula ng isang proseso ng paglago na nagpapatuloy hanggang sa araw na ito at pinagtibay ako ng biyaya ng Diyos para lumiwanag din para sa kapakanan ng sinumang handang lumapit sa nakapagliligtas na liwanag ng salita ng katotohanan. Juan walo labing dalawa, Mateo lima labing apat hanggang labing anim, Juan tatlo dalawampu't isa. Mateo lima tatlo. Mapapalad ang mga dukha sa espiritu, sapagkat sa kanila ang kaharian ng langit. Mateo labing walo, isa hanggang apat. Nang oras na iyon ay lumapit ang mga alagad kay Jesus na nagsasabi, "Sino ang pinakadakila sa kaharian ng langit?" Tinawag niya ang isang maliit na bata at inilagay sa gitna nila. Sinabi niya, "Katotohanang sinasabi ko sa inyo, malibang kayo'y magbago at maging tulad sa mga bata, kailanmay hindi kayo makakapasok sa kaharian ng langit. Sino mang magpakumbaba ng tulad sa batang ito ay siyang pinakadakila sa kaharian ng langit." Mga Awit, siyamnapu't isa, sampu hanggang labing isa. Walang kasamaang darating sa iyo, walang parusang lalapit sa tolda mo, sapagkat siya'y magbibilin sa kanyang mga anghel tungkol sa iyo, upang sa lahat ng iyong mga lakad ay ingatan ka. Ilang mga depinisyon. Paghahatol sa kasalanan. Ang paghahatol sa kasalanan ay nangyayari kapag ang isang akusado, makasalanan, ay sinabihang siya ay napatunayang nagkasala sa mga krimen niya. Ang tugon niya sa pagiging nahatulan, napatunayang nagkasala, ay pwedeng huwag pansinin ang pagkahatol na ito. Itanggi ito sa pamamagitan ng pagsasabi sa sarili niya na resulta lang ito ng isang maling desisyon. O sa isipan niya, aminin ang kamalian niya, maramdaman ang pagsisisi sa kasamaang nagawa niya, at humiling ng muling pakikipagkasundo sa Diyos sa pamamagitan ng pagkakaroon ng kapatawaran niya habang nagpapasyang babaguhin ang mga maling gawin niya sa buhay. Ang kaibahan nito sa kung ano ang nangyayari sa konteksto ng katarungan sa mga tao ay, ang karaniwang sumusunod sa isang paghahatol ay ang aplikasyon ng kung ano ang idinidikta ng penal code ng lipunan. Ang pardon o kapatawaran ng mga hudisyal na otoridad ay umiiral din, ngunit ang mga ito ay eksepsyon sa halip na karaniwan.
Makadiyos na kalungkutan. Ang makadiyos na kalungkutan ay isang taus-pusong pananalig na inilagay sa puso ng isang tao sa pamamagitan ng banal na espiritu. Ito ang punto kung saan ang kaalaman ng pagkakaroon ng personal na pagkakasala sa Diyos dahil sa mga kasalanan ng isang tao ay ginawang mas malinaw. Ang makadiyos na kalungkutan ay humahantong sa pagsisisi at pagbabago na mismong humahantong sa kaligtasan. Tignan ng Ikalawang Korinto pito sampu. Pagkamatuwid. Ang pagkamatuwid ay ang natatanging landas kung saan ang mga naglilingkod sa Diyos ay lumalakad. Ikalawang Pedro dalawa dalawampu't isa. Ito rin ang sariling katangian nila, kaiba sa katangiang partikular sa Diyos mismo. Ang pagkamatuwid ng mga naglilingkod sa Diyos ay hindi hiwalay mula sa pangangailangan para sa kanila na maging masunurin at manatiling masunurin sa Diyos na pagpapahayag ng pananampalataya nila. Roma anim labing-anim. Hindi pwedeng igiit ng isa para sa sarili niya na matuwid siya habang nananatiling makasalanang hindi pa nagbabagong loob na taliwas sa pagiging matuwid sa pamamagitan ng pagbabagong loob ayon sa Diyos. Tignan ang mga Gawa tatlo labing siyam at Ezekiel labing walo dalawampu't isa hanggang dalawampu't dalawa at ihambing sa Roma sampu tatlo. Pagbubuhat ng sariling krus. Ang pagbubuhat ng sariling krus ay nangangahulugang pangangakong makilahok sa mga paghihirap ni Jesus kasama niya kapag ang isang tao ay itinanggi ang sarili niya para sumunod sa kanya. Tignan ng Unang Pedro apat labing tatlo, Mateo sampu tatlumpu't walo at Lucas siyam dalawampu't tatlo. Mahalaga ring tandaan na ang ekspresyong pagbubuhat ng sariling krus sa konteksto ng Biblia ay hindi nangangahulugang ang isa ay kailangang magdala ng isang mabigat na pasanin o humarap sa isang malaking kahirapan ni magdusa ang isa ng isang kawalang katarungan para sa anumang dahilan. Ang pagbubuhat ng sariling krus ay isang pagpili na malayang ginagawa ng isang tao para mabuhay sa pagsunod sa Diyos. Wala itong kinalaman sa isang responsibilidad na bigla na lang mahuhulog sa isang tao o sa isang malaking kapahamakang pwedeng mangyari sa isang tao. Kapag ang isang tao ay nagbubuhat ng sarili niyang krus bilang isang tagasunod ni Jesus, binibigyan siya ng Diyos ng lakas nang sa gayon ay hindi siya mag-isa sa pagsisikap na iyon. Gayon din, ang mga utos ng Diyos ay hindi mabigat. Tignan ng Unang Juan lima tatlo at Mateo labing isa dalawampu't walo hanggang tatlumpu. Pagbabagong loob ayon sa Diyos. Ang pagbabagong loob ayon sa Diyos ay hindi pag-oo kay Jesus o pagtanggap kay Jesus tulad ng madalas na ipinahahayag, maliban na lang kung ito ay isang tunay na tugon sa panawagan para magsisi ang isang tao, tulad ng ipinapakita ng pagbabago sa pag-uugali at mga pagkilos ng isang tao bago at pagkatapos ng pagbabagong loob. Tulad ng ipinapakita ng Biblia sa mga Gawa dalawampu't anim dalawampu, Mateo tatlo walo, at mga Gawa tatlo labing siyam. Ito ang tunay na kahulugan ng pagbabagong loob ayon sa Diyos. Marcos walo tatlumpu't walo. Kapag ikinahiya ninyo ako at ang aking mga salita sa harap ng mga taksil at makasalanang mga tao sa panahong ito, ikakahiya rin kayo ng Anak ng Tao pagparito niya na taglay ang dakilang kapangyarihan ng kanyang Ama at kasama ang mga banal na anghel. Mateo sampu tatlumpu't pito hanggang tatlumpu't siyam. Ang umiibig sa kanyang ama o ina ng higit sa akin ay hindi karapat-dapat sa akin. Ang umiibig sa kanyang anak ng higit sa akin ay hindi karapat-dapat sa akin. Ang hindi nagpapasan ng kanyang krus at hindi sumusunod sa akin ay hindi karapat-dapat sa akin. Ang nagsisikap magligtas ng kanyang buhay ay mawawalan nito. Ngunit ang mawalan ng kanyang buhay alang-alang sa akin ay magkakamit nito. Juan labindalawa dalawampu't lima. Ang taong nagpapahalaga sa kanyang buhay ay siyang mawawalan nito. Ngunit ang taong hindi nagpapahalaga sa kanyang buhay sa daigdig na ito ay siyang magkakaroon ng buhay na walang hanggan. Lucas labintatlo dalawampu't apat. Pagsikapan ninyong makapasok sa makipot na pintuan. Sinasabi ko sa inyo, marami ang magpupumilit pumasok, ngunit hindi makakapasok. Unang Pedro apat labimpito hanggang labinsiyam. Sapagkat ito'y panahon upang simulan ang paghuhukom sa sambahayan ng Diyos. At kung magsimula sa atin, ano kaya ang wakas ng mga hindi sumusunod sa Ebanghelyo ng Diyos? At kung ang matuwid ay bahagya ng makaligtas, ano kaya ang mangyayari sa masasama at makasalanan? Kaya't ang mga nagdurusa ayon sa kalooban ng Diyos ay ipagkatiwala ang kanilang mga kaluluwa sa tapat na lumikha sa paggawa ng mabuti.